Sige na. Ashley. Ashley. Napakaingay nito.
Tsura. Dumi pala ng kuko ko.
Ang ginagawa ko dyan pag hindi nilinisan, tinitingnan ko tapos pag may sugat, lalagyan ko ng agwa.
Hmm. Pero hindi ito talaga namaga.
Hindi. Pero nagnana.
Ay, di namaga nga. <laughs> Nagnana eh.
Kasi hindi siya nagsugat ng matagal kasi ang ginagawa ko, pinipisel.
Ginamot mo agad.
Oo, pinipisel ko ng pinipisel. Tapos nilalagyan ko ng
Ah, bali nagnana lang daw po pala. Na agapan ni madam yung kuko niya, yung paa niya.
mm, malinis ko agad. Nilagyan ko ng agwa at saka betadine.
Sakit po.
Hindi pa rin na.
Yay, ang laki. Yata. Yun nga, laki ng ingrown, oh.
Mm.
Ito sa'yo nahilik nga.
Iniwanan na nga.
Nagalaw ang dila. Nang nahilik.
Nahilig?
Oo, pagod. Pakinggan mo ay nahilik mo na.
Sakit po.
Hindi.
Kaya, nakawala yung dila. Ang lakas ng hilik na I Q. Pagod yarn. Ang lakas na daw.
Ayan po, kaya po nananakit na yung gilid.
Ang lakas ng hilik kayo. Nahilik ulit. Si I Q.
Babalikan ko pa po yun, ha.
Ano ba? Hmm. Sabi naman niya, may sugat ba yan?
Sakit po.
Oo.
Sorry po.
Lakas. Iba yung pawis niya.
Parang meron din.
Masakit?
Sakit po.
Oo.
Tahimik. Oo. Ito pala.
Wait lang. Uh, gawa ng kuko sa gilid.
Wala ba? Ito pa ba
Kaya po.
Oh, sige, sige.
Wala naman to.
Putol. Pinutol ko na lang.
Hindi maganda. Nag-iinit naman.
Tapos, gaganituin ko na lang siya. May dry skin kasi yon pag ganun. Yan na, dahan-dahan na po eh. Basta pagdating dito masakit.
Mm.
Yan. Sakit.
Ayun, masakit nga.
Kaya? Ito kuko. Ay, ito pala. Ay, cut ko kaya ng nipper, te, ha?
Sige, sige.
Tiisin mo, ha?
Oo.
Wait lang, hilahin ko lang. Cut ko lang ng nipper. Konti lang.
Basta madilim ka muna ka dyan.
Hindi.
Hindi, may ilaw. Hindi yan madidilim. Sakit po?
Hindi naman.
Hindi na, hindi gaya kanina.
Oo.
Nakita ka?
Ano? Wala ka.
Pag sinusundot, masakit.
Yan, masakit?
Ano wala din.
Hmm. Dry skin po ito. Hindi kaya?
Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Kayanin, masakit eh.
Hmm. Po, kaysa maiwan.
Sakit yan pag naiwan, mamamaga pa.
Sabi ko kay Mark Joe kagabi, aalis pala kami bukas, magpapalinis na ko ang mga Disney princess.
Oo, oh, masabi.
Tawa ng tawa. Mga Disney princess. Kasama ang Bobtoons. Oo. Wala pala ka.
Yan po.
Sabi ni Aiki,
Nauto.
May, sige, sige.
focus siya. Focus sa goal.
Ang laki naman ng dry skin eh.
Wala pang anong sugat yan, ha.
Naghahalo ang dry skin tsaka ang ano.
Hinugot ko na nga yung ingrown. Pagsabayin ko sana eh. Babawas pa ulit ako ng kuko sa gilid. Hukayin ko po ng kaunti para may makita ko. Hmm.
Ashley Bartolo.
Sakit?
Oo. Sige.
Turutan ko yan ko mo.
Sige.
Gusto mo, lagi pa yung mga pagkakang
Pwede kayo tumastos kagabi. Kagabi nga, oo.
Hindi ko ito.
Hindi. Ngipon.
Pinuha ko ano.
Tawa ng tawa si Tatay Porcel at saka si Nanay kagabi. Uy, pag, pag ipon, akala ko kung bakit iniipon. Akala ko bakit nakaganon. Paano tinapat sa akin?
Lolang may handa kahit papano.
Sabi ko kay, kay, kay Kuya Tok.
Grabe ko kapatid. At saka ano, talagang kapag ka, ano eh, naghahanda kahit papano. Eh ano naman, hindi naman nila
Eh, ayaw nga ng ano, ano, laging makalat. Kaya nung may handaan na ano. Ano ba yung pusa?
Hmm.
ano na ano, na ano yung tawag doon? Baby.
Pusa.
Pusa.
Gusto baka gustong bumaba yun.
Mga ano.
Ay, pusa nga, ang laki oh. Ayun na, ano, purple.
Kaya may kaaway.
Ayun na, oh, may kaaway. Pagkaharapan eh.
Ah, maliit ka na.
Ano na.
Ito, meron pa po ha.
Ang ano.
Eh, eh.
Kabastusan na ni Adrian. Sa beses na tumuwad sa akin.
Ano ko?
Nakahiga ako, tumuwad sa akin ng bok. <laughs>
Gawin mo sa kanya yon.
Pag ginawa ko sa kanya, busit.
O, gawin mo sa kanya.
Kakasusup eh. Ang ginagawa ko minsan.
Pag nabuisit, o, di ba ginagawa mo sa akin yan?
Kadiri pa yun minsan, magkakamot na.
O, sa, sa sigaw ko nga lang, na ano na siya eh.
Naku po. Ay, tulog ka noon ang sinigawan ni Ninang.
Kailan?
Mm, sinigawan ko yon.
Sinigawan ni Ninang kasi nag-aayos kami gabi.
Bakit?
Eh, ayaw kumilos ni...
Hindi na i-English.
Ah, sa Rizal?
Ay, oo, ayaw kumilos ni Adrian. Sisigawan.
Hindi, kada ligpit namin ni Bea. Pasuyo, paigib. Kasi away lang nakikita ko, away, paigib.
Oo. Halin nila sila dyan, Mike eh.
Haliminan silang toto.
Si Lola lagi kay tatay naiyak, no?
Mm.
Kay, ta kay tatay, kay Ninong.
Pag si tatay ang kausap lagi.
Kay mami, hindi na siya naiyak ngayon. Naggawa nung nag, nagtampo yun kay mami.
Bakit?
Umiiyak daw pala kay mami, inasabihan ni mami.
Na, drama.
Yung ano, hindi naman madrama. Naku, ay ay! Iyak kayo ng iyak sa akin. Sabi ganun daw ni mami. Parang ano, kumbaga ay na, na ano siya kay mami. Kay tatay, naiyak din. Ayaw pa daw na ipapakita kay ibang tatay na naiyak siya. Pero pagkausap na naiyak.
Malagyan mo ng ano.
Agwa.
Ayaw niya ugali
Lalagyan ko to ng agwa, te, ha?
Oo.
Pero dito hindi.
Hindi.
Masakit pa ba dito?
Hindi na.
Hindi na.
Yung utot pa?
Shit!
Sabi ko utot na ito.
Teka lang po, ha.
Mm.
Hi! Hi, hi, hello, madlang people.
Meron pa po eh. Yan. Konti na lang.
Hello, mga madlang people, mabuhay!
Kuko po yun, kuko.
Hi po!
Sabog ang utot ng dalawa din eh.
Hello!
Yan. Okay na.
Hello! Come, come, come! Come, come, come! Tita ganda! Wow, sarap na tulog naman ng baby.
No, no, no.
Konti lang po ito.
Hindi ko abutin na.
Yan.
Ito na nakabagyan.
Hmm.
Tumungtong ka na ng tumungtong sa tiyan ng nanay mo. Gusto mo bang bumalik?
Ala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 . Alalalalala.
Lagyan natin agwa, te.
Gusto mo bang bumalik sa tiyan?
Oo. Ayun, nagmula.
Ano lang yan.
Ibig sabihin,
Iba-ibang bakit?
Hi, Ki. Kiri. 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 Yeah.